I committed the crime of robbery with homicide. Hopeless ka, di ba? Madali ako nakapag-adjust. Doon na tayo yung grupo, two thousand five. Dalawa lang ang pagpipilian mo eh, sa loob. Gusto mong mapariwara, gusto mong gumanda, ayusin mo buhay mo. Pag ex-convict ka kasi, ibang ano eh, sa'yo ng tao, di ba? May talent pala ako. It's about unity within diversity. I'm Joey De Leon, the founder and president of the Bagong Buhay Group of Artists. Nung nasa ano pa ako, prison pa ako sa New Bilibid Prison, Bureau of Corrections. Meron ng ano ron, existing na yung uh, pagpipainting doon ng mga P D Ls. Ngayon, nung doon kami nagkakilala nung grupo ngayon ng Bagong Buhay Group of Artists. Mga artist kami ron, the same time, para magtuloy-tuloy yon, nag-request kami sa education section ng Bureau of Correction na baka pwede kaming magtayo ng isang grupo na i-recognize ng education section ng Bureau of Corrections. Yung grupo na yun, tinayo namin doon, that is Teamwork Group of Artists. Sa loob yun, ha? Hindi, ano, na, yung nakakulong pa kami noon. Nirecognize naman. Ang advocacy noon is to teach P D Ls na gustong mahilig sa art. Tapos nagtayo kami ng school doon, School of Arts. Through the assistance, so, siyempre, at recognition din ng ano, Bureau of Corrections. Tapos ayun na, dumami mga, sa medium security compound yun ha, ng Bureau of Corrections. Dumami yung mga naging estudyante, yun. Nagdire-diretso. Sa loob pa lang, natuto na kaming mag, ano, mag-painting. Drawing-drawing lang, pero hindi siya talagang ano, yung tutok, gano'n. Parang ano lang, pag naisipan ko lang mag-drawing, gano'n. Doon sa loob talagang nadire-diretso yun. Dire-diretso yung pagpipinta.
I committed the crime of robbery with homicide and sentenced to suffer a eighteen years to twenty-three years. Tapos, nadala ako ng ano, ng Bureau of Corrections sa Medium Security Compound. nineteen ninety-seven, nadala ako ron. Sentensyado. Sa, sa akin, sa story ko, sa, sa buhay ko nang, yung, yung ano kayo, sentensyado ka, <laughs> di ba? Tapos, dadaling ka ron, yung pabiyahe pa lang ako, papasok na sa'yo, ito, siyempre, feeling hopeless ka, di ba? Ano kasi, yung napapanood mo sa, sa media, sa T V, sa pelikula, puro mga ganun ang buhay sa loob ng... Pero pagdating ko ron, hindi naman pala. Hindi naman pala ganun. Paano kasi, minsan yung, yung, yung ano kasi, yung, ano ba tawag natin yun? Hindi man lahat. Yung media kasi, di ba, minsan ano eh, pinapakita lang yung negative side eh. Meron palang positive side dun sa loob. Yung programa nga ng Bureau of Corrections, ng, ano, ng D O J, yung education program ng ano. Doon ako nag-aral eh. Madali ako nakapag-adjust sa side ko kasi mga ilang taon lang nag-aral na ako ron eh. Aral ako ron. Doon ako graduate ng high school. Doon din ako nakapag... May college din doon. University of Perpetual Help ang ano ang school. Bali ano siya, uh, tri-project siya ng Bureau of Corrections, D O J and the University of Perpetual. Ganun din, nakapag nakagraduate ako ron, Bachelor of Science in Commerce, major in Entrepreneurship. Pagka-graduate ko, hindi pa ako nakapag ano kasi na lumaya. Nag-apply ako as an inmate teacher. Natanggap ako sa Alternative Learning System. That's two thousand five. Doon na tayo yung grupo nung Teamwork Group of Artists. two thousand five. Nagtuturo na ako noon. May talent pala ako. <laughs> Hindi pala, ano, yun, pinush ko. Inano ko na. Tapos marami ring, hindi lang ako. Dahil yung tinayo naming grupo ron, nagtayo nga kami ng school sa medium, sa loob ng medium security compound, meron kasing tatlong ano doon eh, unit ng education. Ng formal, elementary, high school, vocational, and college. Nadagdagan ng isa, ayun nga, yung School of Arts. Nang dahil sa grupo namin yun. Doon na nagtuloy-tuloy yun, tapos nag-umpisa na magkumuha ng estudyante, basta dumami ng dumami na.
Siyempre, Diyos. Siya yung ano, number one. Ang ano kasi doon eh, doon kasi sa totoo lang, isa lang ang pagpipili, dalawa lang ang pagpipilian mo eh. Sa loob. Gusto mong mapariwara ka, huwag kang gumawa mabuti. Gusto mong gumanda, ayusin mo buhay mo. Doon ka sa kabilang side. To, ano lang, dalawa lang naman pagpipilian mo eh. Di ba? Yung evil, saka yung... Kahit sa lugar naman, hindi mawawala yung masama, saka ano, di ba? Mabuti. Lumaya ako is two thousand eight. Paano kasi, ano eh, na-commute yung, nabawasan yung sentensya ko. Nabawasan. Dapat, ang, ang year pa ng laya ko is two thousand eighteen. Nabawasan ng ten years. <laughs> Hindi naman kasi sa ano, maganda rin ang naging record ko rin sa loob. Wala naman akong bad record na nagawa ron, walang trouble. Walang, pag, pag ex-convict ka kasi, ibang ano eh, sa'yo ng tao, di ba? Discrimination. Nandun yung stigma mo eh, for being an ex-convict. Hirap. Hirap talaga, parang kang back to zero eh. Okay eh, ganito eh, ginird kami sa loob eh, ng Bureau of Correction. Maganda rehabilitation program ng ating gobyerno for P D Ls. Ang problema lang, yung pag-reintegrate ka na eh, bumalik ka na rin sa society, yung pinanggalingan mo. Ang hirap mag-adjust. Paano nga kasi, yung tatak mo, nandun. Ang hirap humingi ng tiwala. May pagkakataon nga na iniisip mo, paano ako? Pa-, pa-, parang hindi mo alam kung ano gagawin mo. Paano nga kasi ganito eh. I'm not saying na ano ah, napakagaling ng rehabilitation program na. Kaso paglaya mo, ito hindi ko sinasabi, maraming <laughs> problema ang gobyerno natin eh. Wala tayong post-rehabilitation program for inmates. Ang nangyayari usually, mag-report ka sa parole officer. Pag hindi ka nag-report, hulihin ka <laughs> ulit. Di ba? Balik ka na naman doon. Wala siyang ano, wala siyang assistance, di ba? Sa gobyerno. Ang hirap. Kaya maraming nagkakaroon ng recidivist eh. Siguro alam niyo naman yun, di ba? May mga recidivist sa justice criminal system. May mga resi-, paulit-ulit na nagkakaroon ng ganun. Paano hindi nabigyan ng pagkakataon? Ang ginawa ko noon, ginamit ko yung pinag-aralan ko sa loob. Nagtayo ako ng small business, junk shop. Nag-junk shop ako. Ayun, na hanggang sa na, nag-anak na kasi ko eh. Nakagraduate na yung anak ko. Hindi na, tinigilan ko na. Nag, nag, pumasok ko public service, nag, nag, ano ko sa barangay namin, sa Barangay Commonwealth. Nagtrabaho ko bilang B P S O.
Ngayon, ano ko ron, uh, barangay investigator ako, B P S O investigator. The same time, nagpipinta. Pero nagpipinta-pinta ako noon. Kaso hindi siya talagang katulad nito, natayo yung grupo. Talagang yun, doon na kami tumutok. Hindi na, ano, hindi na, kumbaga, maramihan na, lagi ka na lang nagpipinta. Pero nung pasun, paano-ano lang, pag yung may extra time, saka lang ako mag, saka binibenta-benta ko, nagiging ano ko rin, nagiging source of income ko. Bukod doon sa pagbabarangay, pag, pagiging empleyado ng barangay. Malaki ang naging ambag nito sa akin. Paano kasi, lalong-lalo na yung paglaya. Sa loob, ayan na yung expression ko eh. Di ba? Pag, pag malungkot ako, malungkot din ang painting ko ron. Hindi ako makagawa ng maayos. Eh gusto ko masaya yung painting pag nakita ko. Paano nga kapag malungkot ka? Dito rin sa labas. Ex-convict kasi walang boses. Ito, itong nangyari na to, sa pagpipinta na to, naipakita namin dito, ito kami. Bigyan nyo kami ng ano, ng, ba tawag dito? Sorry, <laughs> naiyak ko. Sa amin wala nang problema. Nakarecover na kami. I mean, yung mga kasama ko sa loob. Nakita ko kasi, kita ng dalawang mata ko. Ang hirap. Lalo na pag wala kang dalaw doon. Ngayon, paglaya nila, nahihirapan din sila. Lalo na yung mga hindi nag-aral doon. Ang dami magagaling. Kaso, hindi sila nabigyan ng pagkakataon. Alam mo kasi, hindi lang naman, ito sa art lang to. Eh, how about yung other side? Hindi naman artist. Hindi lahat ng lumalaya artist eh. Merong, meron dyan na magaling sa carpentry, magaling sa paggawa ng bahay. Maraming talented. Eh kami, swerte kami, nabigyan kami ng pagkakataon na ganito. Eh, how about yung others? Meron. Hindi talaga mawawala yun eh. Hindi ko na lang pinapansin. Hindi ko na lang pinapansin. Ano nga kasi, ganun ka na nga eh dati. Kilala ka na nilang ganun. Hindi ka pa ex-convict na, hindi ka pa nakukulong. Ganun ka na doon sa lugar na yun. Lalo pa yung nakulong ka, tapos lumaya ka. Di ba? May, may mga makasalubong. Uy, buhay ka pa pala. <laughs> Ganun, di ba? May mga ganung, parang, eh, hindi ko na pinapansin. Dahil pag pinatulan mo, di ba? Pero yung, paano kasi, sa akin yun, sa side ko yun. Eh, paano yung sa ibang mga kasama ko? Di ba? Na Individual differences tayo, may, may kanya-kanyang ano tao eh, di ba? Kanya-kanyang pagpipigil sa sarili. Eh iba, nap-, napapatulan. Ano kasi, malaki na itulong dito. Lalong-lalo na to ah. Ito kasi tinayo to hindi lang para sa amin eh. Ang purpose talaga ng Bagong Buhay Group of Artists is to help yung mga P D Ls na yung gusto lang. Kung ayaw mo, sa amin wala nang problema, naka-recover na kami lahat eh. Yung ina, eh, kaya, kaya namin, ti-, natayo lang naman kasi ito is year to twenty twenty-one. Matagal na ako nasa laya. Ano kasi, two thousand eight ako lumaya. To, to twenty twenty-one lang, ilan years lang. Ang ano, ang purpose talaga nitong pag-i-, pag, ano namin, pag-i-exhibit, para matulungan yung ano, ang, ang, ang may certain persi-, ano kasi, funds na nilalaan kami para ron sa mga P D Ls na mag-donate kami art materials kasi sa mga jails, sa Bureau of Corrections, tas nagkakanda kami ng free art workshop sa mga P D L, sa mga jails. Yun yun. Halimbawa, ako kasi nabentahan sa isang exhibit. May certain percentage na ikakaltas dun sa painting ko, sa price ng painting, para ilagay ro sa pondo. Ayun naman yung funds na yun, ginagamit namin sa mga, ayun nga, pagbili ng art materials, tas dinudonate. Ano yun, pag nag, nakikinabang nun talaga mga P D L. Ngayon, pag natuto na sila, hindi lang kasi isang beses yan eh. Halimbawa, example, Makati Jail. Hindi lang isang beses mong tuturuan yan. Paano kasi art yan eh. Ano yun? Ah, continuous. Hanggang sa matuto. Pag natuto na, dasama namin sa aming, ah, exhibit. I-exhibit kami sa Supreme Court, Court of Tax Appeal, Sandiganbayan, saka mga Hall of Justice. Diyan kami nag-i-exhibit. First time lang namin mag-exhibit sa ganito. Dahil dito sa first National Correctional Consci-, Cons-, Consciousness Week ano, Painting Competition na inorganize ng Just-, Justice Sector Coordinating Council ng Bagong Buhay Group of Artists. Sa kanila lahat to. Halimbawa, lumaya sila, wala silang mapuntahan. O dito kayo sa amin. Artist, pag, ah, relate, related sa art. Ganun lang. Lahat ng mga, ayan, lahat ng mga yan, gawa ng mga P D L yan. Maliban to sa amin. Puro gawa ng P D L. Makikita mo dyan sa mga pinta nila, may mga kanya-kanyang emosyon. Di ba? May makita mga ju-, Lady Justice, puro justice, di ba? May masaya, may, di ba? Ini-express nila dyan eh. Eh na lang ang kaya nilang gawin. When you, pag, when, pag ikaw kasi ex-convict ka, Some, almost all of your rights as a human, walang ya, wala yan. The only thing that na rights mo dyan is to exercise your faith. Pinakamababang uri ng tao yan, P D L. Kwento is, ante, it's about unity within diversity. Parang kami rin, may kanya-kanya kaming pinanggalingan, di ba? May kanya-kanyang kulay ng buhay namin eh. Meaning is festival, not festival, ah, festival. Yung, yan, yung, yung ano na yan, yung mga fish na yan, ano yan, ang kwento niyan, uh, isa silang grupo na may kanya-kanyang prinsipyo at may kanya-kanyang pinagdadaa, pinagdaanan sa buhay. Yung colors, galing sa mga kultura, shapes, di ba? Papunta sila sa isang direksyon, di ba? Go for gold. Tapos ito, yung the, the banderitas, kaya nga fish eh, di ba? Pero ang ano talaga niyan, sisimbol yan ng parang alon. Yung alon ng buhay, di ba? Ganun. Yan ang istorya niyan. It's, it's all about us, the group. Pero kung titingnan mo siya, di, parang yung nagpinta, di ba? Parang walang pinagdaanan na mabigat sa buhay. Masaya siyang tignan. Pero pag pinaliwanag mo na, it's all about ano. Parang kung to, ano yan, puro ex-convict yung isda na yan. <laughs> Parang ganun, di ba? Pero hindi ko inanong ano, ayoko siyang ipinta na loob ng kulungan. Nag, ayoko ng ganun, parang negative sa akin yun eh. Ang gusto ko, positibo lagi. Pag yan, tinutukan ko yan, aabot ng ano yan, two weeks. Pero ginawa, paano kasi, ginawa ko to one month eh. One month make. Series to eh, marami na akong ginawang ganito. Ito talaga ang ano ko, ang style ng art ko. Dito ako nakilala eh. Saka yung ano, Village of Prosperity. Dalawang klase lang ang art ko eh. Pero ano yan, series yan. Puro ganyan, pero iba-ibang ano. Marami ng ano, marami ng, puro ganyan. Hindi ako gumagawa ng ibang ano. Iba-iba siyang style. Ganito rin, festival pa rin ang pamagat, festival series. Kasi ay yung Joe, eh, yung Joey De Leon, yan yung ano niya, yung tatak niya. Siyempre masaya ka as an artist, di ba? Ang artist kasi, ah, sa akin ang art kasi ano yan eh, priceless, di ba? Pero sa totoong buhay, kailangan natin mabuhay, di ba? Hindi naman kami, ano, pag in-appreciate mo lang yan, di ba? Masaya na ako nung yung ganda, ang, ang saya, ang saya tignan, gano'n. Makulay, nakakaano, lalo kang gaganahan eh, gumawa. Eh, eh, kami, ano mo lang kami, up, di ba? I, ang artist kasi, sa akin ha, sa pananaw ko, anuin mo lang ako eh, yung Purihin mo lang yung gawa ko, masaya na ako eh. Lalo na pag binili mo. <laughs> Ganun yun, di ba? Mm, proud na proud ka noon sa sarili mo as an artist. Ang natutunan ko noon sa bago ka magdesisyon, bago ka magdesisyon, isipin mo muna maigi kung anong mangyayari sa'yo. Paano kasi mga panahon na yun, wala eh. Kung, kung sa tawagin sa salitang kalye, tira pasok ako. Yung kung ano na lang yung naisip, yun na lang. Ah, ganun. Well, hindi ko na iniisip kung ano yung, siguro, dala na rin siguro nung environment na kinalakihan ko. Di ba? Saka wala pang aral, bugso ng damdamin, kahirapan, di ba? Yun na. Sama-sama na yun. Pero ang ano lang doon, bago ka gumawa ng isang bagay, may aral ka man o wala, alam mo yung tama, mali eh, di ba? Isipin mo muna maigi kung ano magiging consequence ng gagawin mo. Ngayon ang pinakamalaking ano ko ron. Saka yung huwag ka makakalimot tumawag doon. Di ba? Yun lang lagi. Kaya para makasurvive ka. Lahat naman tayo may kanya-kanyang pinagdaanan sa buhay. Iba nga lang yung sa amin, medyo ano, di ba? Pero lahat, pero kung wala kasing ganun, di ba? Hindi ka mag, hindi ka magtatagumpay. Hindi ka magtatagumpay. Unang gagawin mo talaga, acceptance eh. Di ba? Marami ron nahirapan, hindi nila. Hindi, hindi nila matanggap kasi nakakul- ginawa mo yan eh. Pagdusahan mo. Di ba? Inaccept ko. Inaccept ko sa sarili ko, nandito na to. Paninindigan ko na to. Pero yung takot, takot ka kasi, paano kasi nakikita mo sa... Nakaramdam ako noon. Nakaramdam ako noon. Hinanap ko yung ano namin, simbahan namin. Doon ako, naging ano ako ng simba, uh, I mean, Iglesia ni Cristo kasi, punta ako ron sa kapilya namin. Doon lang ako. Tulungan mo ko, ang gagawin ko. Ano kasi, lahat ng kasama mo, certified na yun. Puro, kasi, puro, puro kami sentensyado ron eh, di ba? Puro certified kayong mga loko-loko talaga. Kaya kayo napunta ron sa isang lugar na yun, di ba? Eh, siyempre, ano yan eh, di ba? Hindi ko sinasabi na, uy, gobyerno, eto kami, oh. Konting pansin naman. Eh, di ito, ito, ito. Ito, sana ito, itong ginawa na to, itong ginawa ng Justice Sector Coordinating Council sa kanang Bagong Buhay. Maging open eye din na give them another chance, di ba?
Si Kristo nga, hindi naman pumunta rito para sa mabubuting tao eh, di ba? Si Kristo pumunta rito para sa masama, magbago, kung paano niya, di ba? Ito, expression namin yan eh. Itong nangyari na to, it's a national, ano eh, national, uh, buong, pang buong Pilipinas to. Hindi lang to Bureau of Correction, kasama dito ang Bureau of Jail and Management. All over the country ito. Ang sa publiko, ang maano ko lang sana, ano ba may na, ano kayo na, itong ano na to, itong petition to, sana maging eye, di ba? Makita nyo na ang P D L, bigyan nyo na, hindi sa, sa artist, not only side of art. Halimbawa, kahit hindi artist yan, ex-convict yan. Di ba? Bigyan ng pagkakataon. Ito kasi ano lang to eh, sa art. Sa art to. About the others. Hindi naman lahat ng lumalaya, puro artist. Di ba? Merong, merong nakagraduate ng college doon. Napakagaling. Napapaka, na, kaso hindi nabibigyan ng magandang opportunity sa labas, di ba? I'm not saying government, o tulungan nyo kami. Ang daming problema ng gobyerno eh. But eh, sana ito, maging open, eye-opener, di ba? Nang hindi lang ng, go-, ng government natin, lahat ng tao. Bigyan nyo ng pagkakataon yan. Lahat naman tayo nagkamali eh. O si Kristo nga, nakakulong din eh. Di ba? Sa mga P D L naman, ang katulad niya habang nagbo-, pag nagwo-workshop kami, lagi kong sinasabi sa kanila yun, ano, acceptance. Kagawa kayong kasalanan eh. Tanggapin nyo. Tapos, humingi kayong tawad doon. Di ba? Saying kung ano, sinong Diyos mo, kung ano, di ba? Humingi ka ng tawad. Tapos, habang nandiyan ka, ayusin mo yung buhay mo. Dahil sinisiguro ko sa'yo, pag inayos mo buhay mo dyan, ikaw rin ang makikinabang niyan eh. Ayusin nila kung ano yung opportunity na binibigay sa kanila ng, ng Bureau of Jail Management o ng Bureau of Corrections, yung mga rehabilitation program, i-grab nila. Tapos pagyamanin nila, paglaya nila, magagamit nila yun eh. Hindi na para ipagmalaki mo yun, <laughs> dahil kahit ano suma siya, ex-convict eh, magagamit mo yun para sa sarili mo.